Ako po ay magluluto ng lumpiang papaya po. Ito po ang aking mga ingredients. Papaya, carrots, onion, garlic, ground pork, salt, black pepper, egg. Ito po, nahalo ko na po lahat ng mga ingredients.
Balutin po natin sa pambalot po. Ito na po. Ito po ang sausawan ng lumpia po.
Suka, toyo. Kain po tayo ng lumpia. Mm. Mm. Masarap po.